May tanong ka ba pero hindi mo alam kung saan pwede magtanong?
Huwag kang mag-alala, sagot ka namin!
Sagot ka namin! Maginhawang araw sa'yo, Jean.
Maginhawang araw din sa'yo, Erico. Tara, sagutin na natin ang mga tanong na madalas nating makuha from our customers.
Unang tanong, Jean. Paano ba magpakabit ng water service sa Maynilad?
Para sa mga privately owned properties, maghanda ng original at photocopy ng alinman sa mga sumusunod: Transfer Certificate of Title, Deed of Sale, or Contract to Sell. Kapag mayroon na kayo ng isa sa mga ito, pwede nang mag-file ng application sa pinakamalapit na Maynilad Business Area Office. Or pwede ring tumawag sa aming hotline o sa inyong assigned zone specialist.
Madali lang pala magpa-connect. Paano naman kung mawawalan ng tubig sa aming lugar? Paano ko ito malalaman?
Pwedeng magpunta sa Maynilad website o sa social media pages para makita ang aming service advisories.
Pwede ring mag-enroll sa Maynilad Alerts para makakuha ng advisories. Via text, i-text ang sumusunod sa zero nine one nine, one six two six, zero zero zero. Libre ito maliban sa pisong one-time registration fee.
At aside from the service advisories, madalas din tayong matanong tungkol sa mga bills, lalo na kapag biglang tumaas ang mga dapat bayaran. Bakit nga ba lumalaki ang mga bill?
Good question, Jean. Maraming pwedeng rason. Unang rason, maaaring mas maraming tao ang gumagamit ng tubig o mas madalas ginagamit ng tubig. Pwede ring may leak sa pipes sa loob ng bahay. Maaari rin namang mali ang pagbasa ng metro o maling metro ang nabasahan. Pwede ring sira ang kontador o metro. Kung may katanungan tungkol sa bill o may kailangang ipa-adjust dito, tumawag sa assigned Maynilad Zone Specialist o sa aming hotline sa loob ng anim na pung araw pagkatanggap ng bill. Pagkalipas nito, ituturing itong valid o tama ito.
Follow-up question lang, Erico.
Mm-hmm.
Paano naman kung leak o tagas ang dahilan ng pagtaas ng bill? Kailangan ko bang bayaran to?
Kung ang leak, Jean, ang tinutukoy mo ay after the meter o sa loob ng bahay, kailangan bayaran ng bill. Kung ang tagas naman ay nasa labas o before the meter, hindi ito papasok sa inyong bill.
E paano naman kung hindi natanggap ang bill? Ano naman ang pwedeng gawin?
Maaari kayong tumawag sa aming hotline o sa assigned zone specialist para makakuha ng kopya ng latest bill. Pwede ring mag-enroll sa may water bill program para makakuha ng kopya ng bill sa inyong email at portal account. May tatlong paraan para mag-enroll. Magpunta sa Maynilad website w w w dot maynilad water dot com dot p h at i-click ang My Water Bill button sa itaas. Sundin ang instructions sa paggawa ng account. Mula sa inyong portal account, maaaring ma-access ang inyong bill para sa huling labing dalawang buwan. Pwede rin mag-download at mag-print ng kopya nito. Maaari rin ninyong i-text ang sumusunod sa zero nine one nine, one six two six, zero zero zero. Or pwede rin tumawag sa Maynilad Hotline.
Speaking of bills, Erico, pwede rin po kayong magbayad sa aming mga authorized payment partners gaya ng Maya, GCash, at iba't ibang mga bangko at payment centers.
Napakarami na palang way para magbayad sa Maynilad, Jean. Paano ko naman kung nawala ang bill ko o naputulan ako ng serbisyo, pwede pa ba ako magbayad?
Yes, syempre naman. Basta alam ninyo ang inyong contract account number o C A N.
Nabanggit mo yung naputulan ng serbisyo. Bakit nga ba nangyayari ito?
Nangyayari ito kapag hindi nababayaran ng customer ang kanyang bill matapos mabigyan ng notice of disconnection. Makikita ang notice sa mismong water bill at ini-issue lamang makalipas ang anim na pung araw na hindi pagbabayad ng bill. Maaari ring maputulan ng serbisyo kapag may nadiskubre ang Maynilad na illegal na gawain gaya halimbawa ng meter tampering o illegal tapping.
Mabilis namang maibabalik ang inyong water service kapag nabayaran na ninyo ang unpaid balance at reopening fee. Maaaring alamin ang kabuang halaga mula sa assigned zone specialist, Maynilad Hotline o sa pinakamalapit na business area office ng Maynilad.
Maiba ko, paano naman, Erico, kung magbabakasyon ako ng medyo matagal at kailangan pansamantalang ipasara ang water service? Pwede bang i-request ang ganitong setup?
Pwede, Jean. Magsulat lang ng request for disconnection at dalhin ito sa pinakamalapit na business area office ng Maynilad at bayaran ang anumang balanse sa inyong account. Tanging mga registered Maynilad customer lamang ang maaaring magproseso ng ganitong transaksyon. Mapunta naman tayo sa usapang metro, Jean. Alam natin, kapag umiikot ito, ibig sabihin may gumagamit ng tubig. Paano naman, Jean, kung umiikot pa rin ito kahit walang gumagamit ng tubig?
Gandang tanong. Posibleng may leak ang inyong mga tubo. Para ma-check, siguraduhin nakapatay ang lahat ng gripo, linya sa banyo at anumang water fixtures. Kapag umiikot pa rin ang metro, posibleng may leak ang inyong mga tubo. Patingnan at ipaayos agad sa lehitimong tubero para hindi na tumaas ang inyong mga water bill.
Kunwari na-check na ninyo at wala namang leak ang inyong mga tubo. Pwede bang ang may sira ay ang metro?
Kung sakali, Jean, maaari ko ba itong galawin o yung mga customers natin subukang ayusin ito?
Nako, Erico, hindi po maaaring basta galawin ang inyong mga metro. Mga authorized Maynilad personnel lang ang pwedeng gumalaw o umayos nito. Hindi rin po ito pwedeng kalasin at ilipat sa ibang lugar nang walang pahintulot ng Maynilad. Kung sa palagay po ninyo ay sira ang inyong mga metro, i-report agad sa assigned zone specialist o tumawag sa Maynilad Hotline para po ma-check ang mga ito.
Jean, eh kung ninakaw naman ng metro ko o yung mga customers nagrereklamo bakit daw paggising nila wala na yung mga metro nila, anong dapat kong gawin?
Merong mga nagre-report ng ganyan. Kumuha ng police o barangay report at isubmit sa pinakamalapit na Maynilad Business Area sa loob ng twenty-four oras. Libreng papalitan ang metro sa unang pagkakataon, ngunit kailangan na itong bayaran kung sakaling maulit ito.
Hmm. Maliban sa water service, nag-o-offer din ng Maynilad ng pagsipsip ng Poso Negro o desludging.
Tama ka riyan, Erico. At ang kagandahan pa nito, libre ito para sa residential customers. Siguraduhin lang na mayroon kayong updated water bill at pasok ang inyong Poso Negro sa mga sumusunod na requirements. Una, ang manhole ng Poso Negro ay may laking one square foot o higit pa. Ikalawa, limang taon mula nang huling nalinis ang Poso Negro. At panghuli, domestic waste lang dapat ang laman ng Poso Negro.
Mukhang marami tayong nasagot ng mga katanungan, Jean.
Oo nga, Erico, at sana po ay nakatulong ito sa inyo.
Kung may iba po kayong katanungan, maaari ninyo kami makausap sa mga sumusunod na platforms.
Muli, ako po si Jean.
Ako naman si Erico, maginhawang araw po.
Laging tandaan, anuman ang inyong katanungan, sagot ka namin!
Sagot ka namin!
Maynilad, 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 para sa Pilipino.